I move to cite Mister Discaya in contempt. I so move.
Mister Chair. Mister Chair, I object, Mister Chair.
What is, what is, can you state for the record first the basis for the violation?
Ah, kanina, Mister Chair, on record at in line dun sa questioning ni Representative De Lima, meron na mga initial na mga binanggit si Mister Discaya. Kesyo merong papangalanan, tapos biglang atras, nagre-request ng executive session, tapos biglang atras, at seemingly nililito niya na itong kumiting ito sa pag-uncover ng katotohanan at paiwas na doon sa mga line of questioning na binabanggit ni Representative Lima. So paano naman tayo magpo-proceed kung gano'n na, consciously nililito ni Mister Discaya ang komiting ito patungkol dito sa listahan ng mga sangkot ng mga politiko sa mga maanomalya at ghost flood control project? And in line with that, in Section eleven, uh, letter C, refusal to answer any relevant inquiry. So I still move, Mister Chair.
Pero, ang pinangalanan lang nila, nasa twenty-six people. So paano nila, kung totoo yung sinasabi nila, ano nangyari dun sa hundreds or thousands of other projects? Bakit twenty-six lang yung nasa listahan? Ang tanong, paano nila napili kung sino yung nasa listahan na yun? Sino yung papangalanan nila? Obviously, there is a lie somewhere. Again, uh, para malinaw na malinaw, sana hindi ako makuha out of context. Wala tayong inaano dito kung gusto natin malaman ng katotohanan. We know there are senators that are guilty. We know there are congressman, congressmen that are guilty. We know there are contractors that are guilty. We know there are D P W H officials that are guilty. Everyone in this building knows that. Whether we admit it or not, we know that. Pero, itong listahan ni Discaya, itong mga statement, hindi lang yung listahan, buong statement nila, malinaw na malinaw na kasinungalingan. Ah, malinaw na malinaw na kasinungalingan. Ah, ah, ang balak nila ngayon, guluhin na tayo, eh, uh, lituhin tayo, para di natin alam yung facts. Hindi maging malinaw yung ebidensya. Pag hook, line, and sinker, tinanggap natin ng lahat ng sinasabi nila. Ang mangyayari dito, after a few months, wala na lahat to. Maniwala kayo sa akin, yan ang gusto nilang mangyari. Huwag sana tayo pumayag.